So ayun, magandang umaga po mga kamanok. Bali, nandito po tayo sa ating munting manukan at i-check po natin yung mga sisiw na nilagay po natin dun sa mga napisang sisiw nung nauna. So bali 3 days na sila ngayon sa pagkapisa at ngayon sinama ko po dun sa 5 piraso. So i-check natin kung tinuka ba nila o hindi. Bali, kasama din dun yung inahin ng 5 piraso mga kamanok. So, eto na. So, ayan, sinama natin dito sa kulungan na to. At ayan, nandito din yung inahin nitong unang sisiw na 5 piraso. Yung pangalawa, eto yung sisiw naman ng SBR natin na inahin. So, ayan o. Bali, ang ginagawa ko mga kamanok, nung unang araw nila, pakapisa, siyempre hindi pa sila masyadong, ayan, may lumabas na. Hindi pa sila masyadong ano, makakatakbo, nakakalakad. So naka ano pa sila dahil kapipisa lang nila. So ang ginawa ko, ayan, nilagay ko muna dito sa kulungan ng ibon hanggang pinalakas ko muna. So 3 days na sila ngayon. Bali kagabi nilagay ko na dito at pinayupyupan ko pa rin dito sa inay nung mga naunang sisiw. Itong malalaki na. Bali ito wala pang isang buwan. Itong mga sisiw na to na malalaki na, oh. Ito yung nanay, yung Milsims natin. So ayan. So far naman hindi naman sila tinuka, no. Ayan, oh. Hindi naman sila ginagalaw ng malalaking sisiw na. Sa ngayon, bali isasama na natin. Lalagyan lang natin ng separate na patuka para kumbaga makakain din sila ng maayos, hindi maunahan itong malalaki na sisiw natin. So lilinisin muna natin itong kanilang kulungan para yung mga ipot na mga natuyo ay matanggal. So alisin muna natin ito. Umalis na rin yung inahin nila na yung Milsims natin, yung inahin ng mga ano, malalaki. So ayan. Bali ganito lang yung ginagawa ko mga kamanok sa gabi para hindi makagat sila ng ano, ng lamok. Ayan. So mamaya maya lilinisin natin to. Ayan.
Bali, eto mga kamanok, yung binili kong Sulfur QR. So, bibigyan natin ngayon sila ng prevention. So, eto, magkakanaw lang tayo nito dito sa tubig. Tapos, haluan na rin natin itong Vitmin Pro. Ganyan yung pamamaraan ko mga kamanok. Bali, pag nagbigay ako ng prevention, sinasabayan ko na rin ng Vitmin Pro powder. So, ganun din itong Premoxil. So, wala namang mga sipon yung ating mga sisiw o sakit. So, nagbibigay pa rin po tayo nito sa looban ng isang linggo para hindi magkaroon ng sakit yung ating mga sisiw. So, eto, bali ganito, ika-cut ko lang to mga kamanok. Yung pagbibigay ko ng prevention mga kamanok, bali konti lang, ayan. Basta kumulay lang siya mga kamanok, ayan. Ayan. Kaya nga prevention mga kamanok, hindi mo dapat damihan. Kumbaga, tamang dosage lang do sa ating mga sisiw na hindi makapasok sa looban ng katawan yung mga bakterya. O kung mayroon silang bakterya na sa looban ng katawan is ma-flush out o madidiplas. Tapos eto yung ginagawa ko mga kamanok, ganyan ako magbigay ng prevention sa kanila. Hinahaluan ko na ng, so may prevention na, may vitamins pa. So ganun lang yung pamamaraan ko mga kamanok. So eto, i-ano lang muna natin, ikakanaw, tapos ibibigay na natin doon sa ating mga sisiw. So yan mga kamanok, na mix na natin. So ready na siyang ibigay doon sa ating mga sisiw. So ito na yung mga sisiw natin mga kamanok. Kahalo na yung 7 pieces na 3 days old. So yan o. Bali yung mga sisiw natin na medyo malalaki na, bali magwa 1 month sila sa ano pa, ngayong February 27. So ngayon ay 16. Oo nga, ngayon ay 16. So 1 week pa para, 2 weeks pa pala para mag 1 month pa sila. So ayan o, malalaki na rin. At ayan o, tuwang-tuwa sila dun sa binigay natin.
So yun mga kamanok, bali ganyan yung pagbibigay ko ng prevention sa kanila para hindi sila tamaan ng sakit. Kahit wala silang sakit, binibigyan na agad natin para hindi sila tamaan ng sakit mga kamanok. So yun mga kamanok, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. At God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.